Ang video na ito ay ginawa upang patnubay sa mga magpapatayo ng kanilang bahay sa susunod na mga taon. Bakunawa sa apat na panahon. Sa unang bahagi ng panahon sa mga buwan ng Enero, Pebrero at Marso, ang ulo ng bakunawa ay nasa hilagang bahagi at ang kanyang buntot ay nasa timog. Enero. Ang bahay na itinayo sa buwan ng Enero ay tinatawag na bahay ng mga hanap buhay dahil ang may-ari nito ay magkakaroon ng mga bagay na panghanap buhay. Pebrero. Ang bahay na itinayo sa buwan ng Pebrero ay bahay ng mga kaibigan at mga kayamanan ng kapalaran. Marso. Ang bahay na itinayo sa buwan ng Marso ay tinatawag na bahay ng inggit at lungkot dahil ang mga nakatira dito ay mamamalagi sa kasamaan. Sa ikalawang bahagi ng sabuwang ng Abril, Mayo at Hunyo, ang ulo ng bakunawa ay nasa kanluran at ang buntot at nasa silangan. Abril. Ang bahay na itinayo sa buwan ng Abril ay tinatawag na bahay ng buhay dahil ang may-ari at ang pinanganak sa buwan na ito ay tatagal ang buhay. Mayo. Ang bahay na itinayo sa buwan ng Mayo ay tinatawag na bahay ng kayamanan dahil nasa may-ari ang pamamaraan ng pagyaman, mabubuti at magaan ang pamumuhay. Hunyo. Ang bahay na itinayo ng Hunyo ay bahay ng mana at mabubuti ang kalagayan. Sa ikatlong bahagi ng panahon sa buwang ng Hulyo, Agosto, at Setyembre, ang ulo ng bakunawa ay nasa timog at ang buntot ay nasa hilaga. Hulyo. Ang bahay na itinayo sa buwang ng Hulyo ay tinatawag na bahay ng kayamanan at mana sa mga magulang dahil ang mga may-ari ay magkakaroon ng mana mula sa kanilang mga magulang. Agosto. Ang bahay na itinayo sa buwang ng Agosto ay tinatawag na bahay ng mga handog at pakinabang dahil ang may-ari ay nakatanggap sa ibang tao. Setyembre. Ang bahay na itinayo sa buwan ng Setyembre ay bahay ng kahirapan dahil ang may-ari nito ay magdusa dahil sa kahirapan, masamang gawa at may sakit na malubha. Sa ikaapat na bahagi ng panahon sa buwan ng Oktubre, Nobyembre at Disyembre, ang ulo ng bakunawa ay nasa silangan at ang buntot naman ay nasa kanluran. October. Ang bahay na itinayo sa buwan ng Oktubre ay bahay ng mag-asawa at kinasal dahil ang may-ari nito ay madaling makapag-asawa, malas at masasama. Nobyembre. Ang bahay na itinayo sa buwan ng Nobyembre ay tinatawag na bahay ng takot at kamatayan dahil ang may-ari na ito ay magkakaroon ng sitwasyon na nakakatakot at kapuspalad. Disyembre. Ang bahay na itinayo sa buwan ng Disyembre ay bahay ng pagkaawa at katarungan dahil ang may-ari nito ay mapayapa, makajos at hindi masasama. Thanks for watching. Subscribe for more videos.